Magandang umaga mga kapamilya. Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Naniniwala ka bang kaya kang gamitin ng Panginoon kahit wala kang alam o di ka magaling sa ginagawa mo? Bata pa lang ako, natutunan ko na mas importante sa Diyos ang availability kaysa sa ability. Ibig sabihin, magaling ka nga, pero kung hindi mo bibigyan ng panahon ang pagsilbi sa Diyos, edi mas mabuti pa yung hindi masyadong marunong, ngunit handang maglingkod. Dahil sa paniniwalang ito, marami na akong bagay na napasukan na wala naman talaga akong talento para doon. At dahil available lang ako at handang maglingkod, natuto ako at gumaling sa paggawa ng bagay na yon. Tingnan na lang natin ang mga disipulo ni Kristo at bisto namang hindi sila talaga ang pinakamagaling magsalita o mangaral nung panahong yon. Ngunit sa pagtugon nila sa tawag ng Diyos, hinasa nila ang kanilang mga talento. Kung kaya ng Diyos na gamitin tayo kahit sa ating kamangmangan, gaano pa kaya kung tayo ay mag-aral at humusay sa ating paglilingkod? Kapamilya, huwag tayong makontento sa maliit nating kayang gawin kung meron naman tayong magagawa upang palaguin ito. Anong maaari mong ipagyabong upang mabigay sa Panginoon? Tayo magdasal. Jesus, inaalay ko sa inyo ang aking mga kakayahan. Gamitin niyo ako. Amen.